Abay kahit nga si DeAaron Fox ay hindi umubra dito sa depensa ni Max Christie sa kanya sa kanilang laban. Well, matapos ng amazing defensive performance dito ni Max Christie laban kay Ja Morant, abay ngayon naman ginawa niya ito sa another elite guard and this time kay DeAaron Fox. After holding Ja Morant mga idol sa six for twenty shooting, ay ito naman si DeAaron Fox ay pinilit niya na magkaroon ng seven for seventeen shooting sa field mga idol at meron nga siyang negative ten na plus minus sa court. And we can definitely credit kay Max Christie mga idol etong hindi magandang performance neto nga ni DeAaron Fox. And actually binigyan kudos nga rin neto mga Lakers superstar pati na rin ni Coach Redick etong si Max Christie para nga na naman sa another great defensive game laban sa another elite N B A guard. And well, ating silipin ngang ilan sa mga defensive plays ni Max Christie laban kay DeAaron Fox. At sa unang mga possession pa nga lamang ng laban ay sinubukan ni DeAaron Fox ang depensa ni Christie at kanya ngang inatake ito straight into his chest. Pero hindi nga nagpatalo si Christie dyan mga idol. Great defensive stance at talaga nga namang nahirapan tuloy si DeAaron Fox na slow down niya ito na nagresulta ngang nakahelp pa itong si Anthony Davis, block nga yan. At siguro matapos ngang makita ng Kings head coach na kayang-kaya ni Christie itong si DeAaron Fox, ang ginawa niyang game plan ay hinayaan niyang mag-switch at kumuha nga ng ibang defender. Ito nga si DeAaron Fox at nag-switch nga dito ang team ng Los Angeles Lakers. Pero tingnan niyo naman itong si Christie, kahit nga against kay Sabonis ay napakaganda pa rin ang kanyang depensa. Hindi nga hinayaan na siya ay makaposisyon at hanggang sa nag-retreat na ito nga si Sabonis, sinuwing na itong Kings ang bola pero nandun pa rin itong si Max Christie mga idol. At si Keegan Murray naman ang kinuha na niya ng defensive stop dito. At pati nga si Malik Monk ay hindi ligtas dito nga sa depensa ni Max Christie sa kanila. At dito nga'y pinahirapan niya ito nga athletic explosive na si Malik Monk. Nagresulta yan ng another block para nga kay Anthony Davis. At sa fourth quarter nga natin mga idol ay sinubukan nga nila DeAaron Fox at Sabonis na i-switch ulit itong si Max Christie dito nga sa malaking sentro nila si Sabonis. Pero mga idol, naulit nga na naman ang ginawa ni Christie dito kung saan mga idol hindi niya nga hinayaang makaposisyon si Sabonis at ito'y nagresulta pa nga ng big steal para nga dito sa Lakers guard. Parang yung ginawa niya lang kay Wemby mga idol. At sa fast break opportunity naman dito ng Sacramento, si Malik Monk mga idol, nahuli nga ni Max Christie na tutulog-tulog, lazy pass kay DeAaron Fox. Still yan, nakakuha ng foul itong si Christie. At sa ating last play naman mga idol, actually binago na naman ng Kings ang kanilang atake dito. Ginawa nilang hand-off receiver ito ang si DeAaron Fox lang dahil nga nadidepensahan siya neto ni Christie. Pero ganoon na naman ang nangyari mga idol. Hindi pa rin talaga nawawala ito ang si Max Christie dito kay DeAaron Fox. Great contest dito, mintis nga yan para nga dito sa gwardiya ng Sacramento. At yan nga mga idol ang ilan sa napakagagandang defensive plays na ginawa ni Max Christie kay DeAaron Fox at pati na rin sa ibang mga player ng Sacramento. Talaga nga namang grabe ito ngang batang ito at parang lumalabas na ang tunay niyang potensyal pagdating sa depensa.